Magandang araw sa inyong lahat. Ako nga po pala si Johary D. Aliman at ngayon ay ating tatalakayin ang gamit ng wika sa lipunan. Ayon sa libro, gumaganap ng napakahalagang papel ang wika sa buhay ng tao kaya naging isang panlipunang phenomenon ito. Isa sa pangunahing tunguhin ng wika ay gamit sa pakikipag-ugnayan at pakikipagtalastasan sa kapwa upang magkaunawaan sa isa't isa. Kapag nagsasalita ang tao, mayroon siyang tiyak na layunin o mensaheng nais ipaabot gamit ang wika. Ginagamit niya ang wika at nakikipag-usap siya sa kapwa upang magpahayag ng marami at iba't ibang dahilan gaya ng pagpapahayag ng mga damdamin, pagkuha ng impormasyon, at paghahanap ng mga bagay, paghingi ng kapatawaran at iba pa. Una, sinasabi rito na ang wika ay napakahalaga sa buhay ng tao. Hindi lang basta tunog o salita ang wika, kundi isa tong panlipunang phenomenon, ibig sabihin ay nagkakaroon ng saysay ang wika dahil nga sa pakikipag-ugnayan natin sa ibang tao. Isa sa pangunahing tunguhin ng wika ay ang pakikipag-ugnayan at pakikipagtalastasan. Ibig sabihin, ginagamit natin ang wika para tayo ay magkaintindihan at magkaunawaan. Kaya tuwing nagsasalita ang tao, mayroon siyang layunin o mensaheng gustong iparating. Halimbawa, kapag nakikipag-usap tayo, iba-iba ang ating layunin o dahilan. Pwede itong pagpapahayag ng damdamin kapag ikaw ay malungkot o masaya. Pagkuha ng impormasyon, tulad lamang ng kapag ikaw ay nagtatanong kung ano ang takdang aralin o ano ang aralin. Paghahanap ng bagay, tulad ng nagtatanong na nasaan yung libro ko, nasaan yung cellphone ko. At paghingi ng kapatawaran, natural lamang na kapag ikaw ay nag kapag ikaw ay nagkagawa ng pagkakamali, natural lamang na ikaw ay maghingi ng kapatawaran at marami pang iba. Kaya makikita natin na ang wika ay hindi lamang basta salita. Ito ay tulay ng tao para makipag-ugnayan, makapagpahayag at makipagkapwa. Sa madaling salita, ang wika ay nagiging daan upang tayo ay makapamuhay ng payapa sa lipunan. Dahil dito tayo ay nagkakaintindihan at nagkakaunawaan. Makabuluhan ang paggamit ng wika sapagkat gumaganap ito ng mga tungkulin na pagbuo at pagpapatuloy ng relasyon sa loob ng isang lipunan. Gumagamit tayo ng wika upang matugunan ang ating mga pangangailangan, Ang paggamit naman ng wika sa lipunan ay nangangahulugan ring kahusayan sa pagpili ng mga salitang tumutugon sa mga pagnanais ng tao sa kanyang pakikipagtalastasan. Sinasabi rito na makabuluhan ang paggamit ng wika dahil nga ito ay mayroong tungkuling ginagampanan. Isa na rito ay ang pagbuo at pagpapatuloy ng relasyon sa loob ng lipunan. Ibig sabihin ay ang wika ay ginagamit natin upang magkaroon ng koneksyon sa iba at mapanatili ang maayos na ugnayan sa kanila. Halimbawa, kapag nakikipag-usap tayo sa ating pamilya o kaibigan, hindi lang basta impormasyon ang ating ipinapasa, kundi ginagawa rin nating mas matibay ang ating relasyon sa kanila sa pamamagitan nga ng pakikipag-usap, pagbibigay ng suporta at paglalahad ng ating damdamin. Dagdag pa rito ay ginagamit natin ang wika upang matugunan ang ating mga pangangailangan. Halimbawa, kapag nagugutom tayo ay sinasabi natin ito upang makahingi ng pagkain. Kung may kailangan tayong ipagawa, ay ginagamit natin ang tamang salita upang matugunan o upang maiparating ang ating kahilingan. Bukod doon, ang paggamit ng wika sa lipunan ay nangangahulugan ding kahusayan sa pagpili ng mga salita. Hindi kasi lahat ng salita ay angkop sa lahat ng pagkakataon. Halimbawa, kapag kausap natin ang ating guro, ay mas magalang at formal ang ating pananalita kumpara kapag kausap na naman natin ang ating mga kaibigan. Sa madaling salita, ang wika ay makabuluhan sapagkat ito ay ating kasangkapan hindi lang para makipag-ugnayan, kundi para magpahayag, bumuo ng relasyon at matugunan ang ating mga pangangailangan sa lipunan. Nagbigay si Geoffrey Leech noong Nobyembre dalawang libo't labing tatlo ng limang tungkulin ng wika sa lipunan. Una ay ang nagbibigay kaalaman o informational. Ito ang tinitingnan ng karamihan na pinakaimportante sa lahat ng tungkulin ng wika sa lipunan. Dahil nga nakatuon ito sa mensahe ng bagong impormasyon na ibinabahagi. Ito ang tinuturing na pinakaimportante sa lahat ng tungkulin ng wika dahil ang layunin nito ay maghatid ng impormasyon. Nakatuon ito sa katotohanan ng mensahe o halaga ng kaisipan. Halimbawa, kapag nagbabasa o nakikinig tayo ng balita, ay kailangan natin suriin kung ito ba ay totoo o fake news. Maaaring may balita na nagsasabing may martial law sa Mindanao at maraming namamatay. Totoo ang bahagi na may martial law, ngunit pag dinagdagan ng maling detalye gaya ng maraming namamatay ay nagiging maling impormasyon na ito. Kaya dito pumapasok yung tungkuling nagbibigay kaalaman.
Dahil ito ay tumutulong sa atin para malaman o makilala kung alin ang tama o mali. Ang ikalawa naman ay nagpapakilala o expressive. So, magagamit at ginagamit ang wika sa pagpapahayag ng damdamin at attitude ng nagsasalita. Ang tagapagsalita o manunulat sa isang wika ay sinusubukang ipahayag ang kanyang damdamin sa tungkuling ito ng wika sa lipunan. So, ginagamit ang wika upang ipahayag ang saloobin o damdamin ng isang tao. Nakikita ito sa mga akdang pampanitikan gaya ng tula, nobela o pelikula. Halimbawa ay ang mga pahayag na "Napakasaya ko na kasama kita. Hindi ako mabubuhay kung wala ka." At "Mahal na mahal kita." Lahat ng ito ay nagpapahayag ng emosyon. Kaya ang expressive function na ito ay hindi lamang salita, kundi larawan ng personalidad at nararamdaman ng manunulat o nagsasalita. Ang pangatlo ay nagtuturo o directive. Ito naman ay may layuning magbigay ng impluwensya sa pag-uugali o attitude ng iba. Malinaw itong makikita sa mga pagpapahayag na nag-uutos o nakikiusap. Ang tungkuling ito ng wika sa lipunan ay nagbibigay emphasis sa tumatanggap ng pahayag kaysa nagbibigay ng mensahe. Ito naman ay tumutukoy sa paggamit ng wika para maimpluwensyahan ang kilos o pag-uugali ng iba. Karaniwang nakikita ito sa mga utos, pahiwatig o pakiusap. Ang halimbawa nito ay kapag nagsabi ang ating nanay na nauuhaw ako. Hindi lang niya sinasabi ang kanyang nararamdaman kundi isa tong pahiwatig na nais niyang kuhanan mo siya ng tubig. Pwede din sa ating mga kabarkada kapag may nagsabing nagugutom ako. Kadalasan ay isa tong pahiwatig na nag-aaya siyang kumain. Sa formal naman na pamamaraan, gaya ng pakikuha po ng pera sa ibabaw ng cabinet. Ibig sabihin nito ay ang directive function nito ay nakatuon sa nakikinig kaysa nagsasalita. Pang-apat naman ay ang estetika o aesthetic. Ito ay gamit ng wika para sa kapakanan ng paggamit o paglikha ng wika o linguistic artifact mismo at wala nang iba pa. Ang tuon ng tungkuling ito ay ang ganda ng paggamit ng wika.
Ito naman ay tumutukoy sa paggamit ng wika para sa kagandahan ng pagpapahayag. Hindi ito nakatuon sa mismong ideya o impormasyon, kundi sa malikhaing paggamit ng mga salita. Halimbawa nito ay kapag ikaw ay mayroong manliligaw na magaling sa spoken poetry. Mama- maaaring mabighani ka hindi dahil sa mensahe kundi sa ganda at husay niya sa pananalita. Sa madaling sabi, ang tungkuling ito ay nakatuon sa artistic value ng wika. Ang panglima naman ay ang nag-iengganyo o Phatic. Mahirap tumbasan sa wikang Pilipino ang Phatic na tungkulin ng wika sa lipunan. Ito ay nagsasabing pagiging bukas o mapagsimula ng komunikasyon sa kapwa, kaya tinumbasan ito ng nag-iengganyo. Maaari itong verbal o di-verbal na pakikipagtalastasan na nagbibigay palatandaan ng pagiging laging handa o bukas sa pakikipagtalastasan at nagpapanatili ng maayos na relasyon sa iyong lipunan. Ito naman ay ang tungkulin ng wika na nagsisilbing panimula ng komunikasyon at nagpapanatili ng maayos na relasyon. Ang halimbawa nito ay sa ating kultura, kulturang Pilipino. Kapag tinanong ka ng saan ka pupunta, hindi ibig sabihin nito ay chismoso o usisero ang nagtanong sa'yo, kundi isa tong pahiwatig ng pagkukumusta at pagiging bukas sa pakikipag-usap. Maaari mo itong maranasan kapag nakikipag-usap ka sa taong hindi mo kakilala, na nagsimula sa simpleng batian o tanong hanggang sa nauwi sa pagiging magkaibigan. Bukod doon sa limang tungkulin ng wika na ibinigay ni Geoffrey Leech, ay mayroon ding ibang tungkulin ng wika. Una ay ang paglalahad. Tungkulin ng wika na ipaliwanag ang mga bagay na dapat maintindihan ng iyong tagapakinig o kausap. So ginagamit ito upang ipaliwanag ang isang proseso o idea. Ang halimbawa nito ay ang pagpapaliwanag kung paano magluto ng adobo o bakit nahihilig ang mga tao sa social media. Pangalawa ay ang pagsasalaysay. Tungkulin ng wika na magkwento ng isang pangyayari para malaman ng lahat. So ginagamit ito sa pagkukwento ng mga karanasan o kaganapan. Ang halimbawa naman nito ay ang pagkukwento ng karanasan sa isang field trip o sa isang aksidente sa kalsada.
Ang pang-apat ay ang paglalarawan. Tungkulin ng wika na magbigay ng malinaw na imahe gamit ang mga salitang deskriptibo tungkol sa anyo, hugis, kulay, lasa, amoy at iba pa. So, nagbibigay ito ng malinaw na larawan sa isipan ng iyong tagapakinig. Ang halimbawa nito ay ang paglalarawan sa Bulkang Mayon bilang perpektong kuno o paglalarawan sa ating Pangulong Duterte. At ang panghuli o pang-apat ay ang pangangatwiran. Tungkulin ng wika na manghikayat at humingi ng tiwala tungkol sa isang issue o paniniwala. So layunin nitong kumbinsihin ang iba sa isang pananaw o argumento. Ang halimbawa naman nito ay ang pahayag na ang retirement age ay dapat gawing seventy o seventy o hindi dapat pabayaan ang mga bata sa paggamit ng cellphone. At dito nagtatapos ang ating aralin. Naway may natutunan tayong lahat kung paano nagagamit ang wika sa lipunan at kung bakit ito mahalaga sa ating pang-araw-araw na buhay. Maraming salamat sa inyong pakikinig.